Sa video nga ito nga mga kalinang ay kasama ko nga pala dyan yung aking papa at bali meron nga pala mga kainang sideline din nga pala sa Hibanga yung dati naming hinarbisan nga mga kainang ng mga lukot at ngayon nga ho uli ay mag-harvest kami. Bago nga ang lahat, bago tayo magkalimutan, kung bago pa lang sa aking channel ay hayaan nyo ako magpakilala. Hi, ako si Kalinang, aspiring vlogger ng Tayabas. Maraming ganap sa buhay kaya tara samahan nyo ako. At pagkarating nga na mga kainang dito sa farm ay agad na nga namin mga kainang tinungo yung mga lagayan nga ho ng mga lukot at amin na nga ho isa-isa mga kainang aring binilang. Nang sa gayon nga mga kainang ay hindi nga ho kami malilito pagbibilang pag nga ho natapos. At yun na rin mga kalinang yung kabuang bilang, yun na rin ho yung kabuuan na babayaran. Ay digat napadali pa ho ay kainaman na. At dito nga pala mga kainang sa farm na to ay mayroon nga pala silang mailan-ilan nga hong alagang tupa. At dito ko nga rin pala mga kainang nakita nga ho yung malaking katmon at meron din silang mga rabbit. At dito nga ay may nakita rin nga hong puno ng aratilis mga kalinang at yan ang dami nga hong hinog. Meron din hong kakaibang manok at talaga ng mga kalinang ikaw nga ho ay maiinggan yung pagmasdan yung mga alaga nila dito. Matapos nga ay magbilang mga kalinang ni Papa ay dito nga ho ay nagumpisa na nga ho kaming magharvest at siya nga pala mga kainang ay mag-harvest at ako nga lang pala mga kainang dito ang taga-abot nga ho mga kalinang nung kanyang kakailanganin at daladala ko nga dyan mga kalinang yung aming paglalagyan ng mga pulot. Bali kakailanganin nyo nga pala mga kainang ng bibil gaya nga ho ari ng suot-suot ko at hindi nga ho aari pag nga ho ikay walang suot niya na talaga ng mga kainang. Lahat nga ho ng may buhok sa inyo ay mapupuno nga ho ng mga lumilipad na yan na parang langaw at talaga na mga kainang ay masakit din pag kinakagat ay kainaman na. Bali kinuha ko na nga rito mga kainang yung isang lalagyan at talaga namang pagkadami nga hong naharvest namin dito sa isa at puno na nga ho at ari na nga ho at pasan-pasan na nga ni Papa. Bali magtatanghali na nga pala mga kalinang at kami nga pala ni Papa dito ay nakaisa na nga hong puno dun sa lagayan nga hong malaki ng pulot at yun nga mga kalinang kanya nga lang ho palang tinapos aring nasa kabilang side at ito nga mga kalinang at kami nga ho ay nag-decide na umuwi na. Bali hindi kami mga kalinang nagdala ng maluto kaya talaga kami nga ho ay uuwi. Kaya nga dito sa part na to mga kalinang ayan nga dala-dala natin yung bibil nga dito at kami nga ho ay naglalakad na palabas. At bago nga kami mga kalinang lumabas ay meron nga ako dito nadaan ng manok at ang gaganda nga ho. At ito na nga pala mga kalinang yung ating day 2. Bali nung unang araw nga namin dito mga kalinang, na-harvest na nga pala dito ni Papa is yung 70 bucks na nasa loob nga lang ho nung farm. At ito nga mga kalinang yung natitira ay tsaka naman namin hinarvest. Ay hindi pa nga ho mga kalinang natagalan na hito na nga si Papa at hinubad na nga yung kanyang bibil. At ito na nga mga kalinang at bumuhos na nga ho ang kaulanan ay kainaman na. Kaya naman dito nga mga kalinang ay agad na nga ako nagayak dito at bago nga ako gumayak mga kalinang ay uminom nga muna ako dito ng tubig at ako nga ho ay nauhaw at akin na nga ho pinagsisilid nga ho yung dala ni Papa. At ito naman mga kalinang yung day 3. Medyo maganda na nga rito mga kalinang ang panahon kaya naman talaga mga kalinang ay maagap nga ho kami ito nag-umpisa ni Papa. At dito nga mga kalinang ay nagsuot na nga rin ho ako ng bibil at dito tutulungan ko na nga siyang mag-harvest. Sa sagan nga mga kalinang ay mapadali na nga yung ating pag-harvest. Bali magkatanghalian na nga rito mga kalinang at kailangan na nga ho namin matapos agad na rito, wala nga uli kaming dalang maluto. At talaga na mga kalinang noon na nga ho ay nahirapan nga ang kalinang ninyo sa pag-harvest. Pero nung natagalan nga mga kalinang ay madali lang po pala Mga kalinang. At dito nga ipinakita nga ni Papa na meron nga ho siya nakita purong-purong pulot nga ho talaga. Ay talaga namang kainaman na. Hindi pa nga ho mga kalinang natatagal rin, napuno na nga namin ni Papa yung dalawang aming timba nga ho na dala-dala. At dito naman sa kabilang part mga kalinang ay amin na nga hong pinagkukuha dito yung mga natitira pa nga hong lukot na harvestin. At yun nga mga kalinang, makalipas ng ilang minuto ay natapos na nga kami. At ay siya, kung nakaabot ka nga hanggang dulo ng ating video ay huwag niyo kalimutang mag-like and share and follow na rin ako mga kalinang. Yun lang, bye bye!